Dadaan ako sa mga linya at umbok. Isa-isa kong hahanapin ang lahat ng pumipintig na dahilan. Isa po sa mga sinulat ni Julia sa kanyang journal, naniniwala siya na we'll get over it. Lagi kong sinasabi sa mga tao, kahit si Nonie, na the families, the friends who are left behind, we never really get over the loss of someone we love, especially because of suicide, because it's such a complicated grief. Bahagi na rin siguro ng aking paghilom yung pagkakaroon ng ganitong advocacy.
Yung mga taong suicidal, hindi naman po talaga nila gusto magpakamatay. What they want to stop or to end is the unbearable pain. For the red flags po, lalo na kung merong mga suicidal thoughts, kahit mga simple yan na mga pabiro, for example, sabihin, sana mawala na lang ako dito. It's a sign. Meron po kasi tayong chemicals in our brain. Pwedeng magkaroon ng tinatawag na imbalances. So, ibig sabihin, hindi maayos na nare-regulate yung emotions, yung thoughts.
Hindi kami aware at that particular moment. Kala namin parang it's normal sa life namin. Now you have this. And so, pagka nakikita niyo yung mga ganyang red flags, then it might be easier for you to consider that baka may problema yung tao.
Ang natutunan ko pong mensahe dun sa napanood namin, huwag mag-keep lang kung ano yung mga nararamdaman namin. Yun pa yung nagiging cause kung bakit nagkakaroon ng mental illness.
Mas mahalaga sa akin ang iyong kinabukasan, ang mga mas pangunahin na mga pangangailangan, ang pangarap ng marami sa mundo ay hindi ko hahayaang mabigo.
Ang Dulaang Filipino po ay hinugot sa puso mismo ng ating gobernador na isang tunay na alagad ng sining. Sa bilis na pagbabago ng mundo, sa dami po ng ating pinagkukunan ng impormasyon, pinagtutularan ng ating mga buhay, ay mahalaga pong maipamulat sa atin ang kahalagahan ng mental health.